Sa inyong dalawa ni Ma'am Rei ang nakapag-convince sa kanya na sumali sa endorsement na ito?
Malaking bagay na nalaman niya Kapampangan <laughs> si Achi Rei.
Na Kapampangan Ilocano.
Tapos, nung nalaman niya Kapampangan si Rei, at saka alam niya kasi yung ano, nabulol lang siya sa pangalan kanina, pero alam niya yung Beauty Derm kasi nga, Kapampangan siya. So, hello. So, nung nalaman niya Kapampangan si Rei, tapos kwento ko na rin sa kanya, nauna pa siyang dumating sa shoot. Mas nauna siyang nag-shoot sa akin nang wala ako. He was very confident and it was so okay to work with her that day. So, naging magaan sa kanya. Malaking bagay yung alam niyang, kasi pag Kapampangan, nawawala yung hiya niya. Parang nagiging ano siya, at ease.
Nagiging komportable ako sa tao pag alam kong Kapampangan. So hindi ako nahiya kasi alam niya yung ugali ng Kapampangan na medyo mahiyain. So hindi ako nagdalawang isip na bumiyahe agad na pumunta ng Angeles na nauna pa ako kay Meme sa ano, sa
No, tsaka sabi niya, okay ako kay Rei kasi kinakapampangan niya ako. Hindi ako kailangan puwersahin mag-Ingles at umintindi ng Ingles. So wala siyang issues yung ganon. So parang ate niya lang talaga yung pinuntahan niya. Yun ang isa sa malaking bakit, isa sa malalaking dahilan kung bakit madali siyang nag-yes.
Ayan, nakakatuwa, no? Because as you know, lagi naman pagpasok syempre ni Vice Ganda, all eyes are on her. Pero ngayon, kapag nandito tayo, pinag-uusapan ito, ikaw ang pinag-uusapan nating lahat, no? And nasabi na niya kung anong nararamdaman niya to be doing this with you. Baka pwede mo naman i-share sa amin, ano naman ang nararamdaman mo to be doing this project, this endorsement with Vice?
Siyempre, unang-una po, masaya ako na parang first time kong nakasama yung partner ko sa endorsement. Siyempre, iba po yung feeling na kasama ko siya dito, katabi ko. Baka kung ako lang mag-isa dito, baka nandito po ako sa likod. <laughs> Lubog po ako. Kaya malaking bagay po sa akin na kasama ko ngayon tong partner ko, si Meme.
Congratulations to all three of you. Happy anniversary, Miss Rei.
Thank you, Bye.
Thank you po.
Maraming salamat.
Kasi over the years, syempre nagbabago. Kaya maganda yung tanong mo, over the years, ano yung definition ko ng phenomenal? Rhea and I, we have been able to experience the taste of success once in our lives. And it really now, sa dami ng nangyayari sa paligid, it really takes a phenomenon to be able to sustain that. Not everyone is able to sustain success, happiness. Not everyone is able to reach longevity. Diba? Ang daming mga pangalan or brands or mga pangyayari sa buhay na pak, nakita mo na siya, nag-exist, and then after a while, nawala na. So for me, pagiging phenomenal is to be able to Be there and still be there tomorrow. Just like you, that you've been there and you're still there.
Thank you.
Grabe si Meme. Para tayong nasa Miss ano.
Beauty queen.
Papatumama ako. Parang beauty queen ito na makatalino.
Lista ko yung sagot niya.
I love it.
Salamat!
Beautederm and Ray has always been very generous. Hindi kami lumapit sa kanila. Nung nalaman nila na meron akong mga activations na nangangailangan ng support, they reached out to me to support, to lend a helping hand without asking for anything in return. Wala siyang sinabing, "O sige, tutulungan ka namin pero pa-post ha." Walang ganon.
Ganon.
Eh sa panahon ngayon, di ba parang ang daming titikit sa'yo, pero post mo.
So may kapalit.
Di ba? Yung ganon.
Diba?
Minsan nga, pero okay na nga rin yung kung nagpapaalam, yung iba wala eh. Yung biglang, kunyari chichikan, sabi, "Ay, ang taray oh, posting," yung ganon.
True.
Siya, wala siyang anything. We met in Quezon City, in Taste of LA, in Taste of LA to offer help for my travel series, yung Gandara the Explorer. Kasi nung nalaman niya nagbibigay ako ng scholarship, sabi niya, "Baka gusto mong dagdagan yung mga pinapaaral mo. Tutulong ako kasi ayun din ang advocacy ko, education." So ang dami niya pang, sabi niya, na pwede akong magbigay ng scholarship kung madaming nangangailangan, tapos kailangan mo ng katuwang. Nag-offer siya ng help. And nagdire-diretso na yung friendship namin dalawa.
Yes, Achi. At saka, let me just add po, hindi lang scholarship, yung mga magulang din po ng mga estudyante ay binibigyan natin ng Kabuhayan Showcase. So, sakto yung sinabi kanina ni Achi na hindi ko naman, pag mag-message ang Team Vice na, "Oh, Ma'am Ray, may scholar na ano, si Achi, ay si Meme Vice," ganyan. Okay, di kami mahirap. Tapos nagtataka, "Ala, grabe naman si Achi, pani Beautederm, yung vlog niya." Tapos sasabihin niya ulit na may kaibigan ako, na gusto pong mag-aral. So, parang doon pa lang na-appreciate ko na okay na sa akin yung banggitin niya minsan eh. Pero OA, dami pang logo, ganon. So parang sakto yung sinabi ni Achi kanina na wala naman kaming ini-expect sa isa't isa talaga. Kasi alam ko naman na dapat, sa dami ba naman naging endorsers ko, sa dami ng A-listers ko, alam ko naman na binding dapat pag mayroong kontrata, di ba? Pero ito, hindi kami nag-expect. Pero hindi siya naging madamot. Kaya tingnan nyo, God will make a way. Pa third year na ang aming mga scholars at marami pa tayong susunod niyan, Achi. Yon.
If I may ask lang, ilan na po yung scholars? Pwede po ba?
Tatlo?
Sa aming dalawa, tatlo na yung in-acquire niyang scholar dun sa mga projects namin.
Sa aming dalawa, tatlo.
Tapos, yun na, pag-graduate na nga. Tapos katulad nung nag-shoot kami, sabi niya, "Achi ah, huwag kang mahihiya ah, kahit sa showtime, pag may ganyan, bato mo sa akin." Eh ako din kasi nahihiya akong humingi ng pabor.
Pero pag may nag-o-offer na, go na, grab na, kasi hindi naman ako makikinabang eh, di ba? Mga bata yung makikinabang na mag-aaral. Kaya let's expect na mas maraming bata ang matutulungan at ibabalik natin sa eskwelahan through our partnership. In the morning and before I close my eyes at night, I just pray and thank God. And I just let Him do His thing. If it's His will, I always tell Him, if it's your will, I embrace it. Thank you very much. Bahala ka na. Kasi hindi ko naman to gawa eh. Diba? Kung nasan ako, kung anong nangyayari ngayon, hindi ko siya ginawa, hindi ko siya sinadya. Hindi siya aksidente. Parang dinala ako dito ni Lord, di ba? So, siya to, kung bakit nyo ako nasaksihan few years back, at kung bakit hanggang ngayon nandito pa rin ako. It's His will eh. I can only do so much, and I can just only pray and thank Him every day for this wonderful, wonderful blessing. Sa Kanya kasi talaga ito. Kasi kahit anong joke ang ibato ko everyday, kahit ano pang effort ang igawin ko para maging magaling na host, magaling na komedyante, magaling na performer, kung hindi ibibigay sa akin ng Panginoon yung pagkakataon at yung moment, wala siya. Everything is His.
Thank you.
All of us are very sensitive, di ba? Malaking bagay sa atin, hindi lang sa sarili natin, kahit sa ibang tao, kung kanino associated yung ibang tao, di ba? Kaya, and we easily judge people kung kanino siya associated, di ba? Kaya kami as brands ourselves, pinipili din namin kung kanino kami ma-associate kasi that association can make and unmake us. It will really give a very big effect dun sa trabaho namin at pagkatao namin pag nahusgahan kami kung kanino kami idinidikit. So kailangan namin aralin talaga, sino ba ito? Anong ginagawa niya? Anong husay nito? Anong buti nito? Diba? Kaya pag napatunayan namin na gano'n, hindi kami nagdadalawang isip na alika, let's idikit natin yung pangalan, pumayag tayong dumikit ang pangalan natin sa isa't isa. At hindi lang yung company, yung pagkatao mismo ng may-ari. Kasi even before I was made aware of the product, the company, siya yung una kong nakilala eh. Kasi kahit malaki yung kumpanya ako, parang off ako dun sa may-ari. Hindi ako chichika eh. Parang hindi rin ako, baka magdalawang isip ako na, sige na, endorse nga natin siya. Kasi natutuwa din ako, nagpapasalamat ako sa Panginoon na nasa posisyon ako ngayon na pwede akong mamili at pwede akong tumanggi sa pera. Hindi katulad dati na, syempre, di ba, yung Gutom na gutom ako. Takam na takam ako na, sige, alika na, okay na yan, pandagdag yan. Hindi ko kinakailangan mag-isip. Ngayon, kailangan ko mag-isip. At saka kailangan ko talagang pagkatiwalaan yung tao, yung may-ari, at yung produktong ibebenta namin ng magkasama. At yun ang napatunayan ko sa Beauty World.
Okay,